Sa iba pang balita, nagnegatibo sa pangalawang round ng test na isinagawa ng Department of Health ang sampu sa labing isang nakasabay sa eroplanong Pinay Nurse o ng er-, sa eroplano ng Pinay Nurse na nagpositibo sa Middle East Respiratory Syndrome, Coronavirus o MERS-CoV. Ngunit ang isa naman ay inoobserbahan pa rin sa R I T M dahil sa mga sintomas na ipinapakita nito. Ayon sa D O H, sa mga nakasakay ng Pinay Nurse sa Saudi Arabia Flight eight six zero, dalawa na ang naka-isolate at inoobserbahan. Isa rito ang suspected MERS-CoV patient habang ang isa ay kasalukuyan pa rin inoobserbahan. Samantala, ayon sa D O H, ligtas ang batang nasa sinapupunan ng Pinay Nurse na may MERS-CoV. Muli rin iginiit ng kagawaran na walang dapat ipag-alala ang mga Pinoy sa pagdating ng sakit sa bansa. Samantala, pinayuhan naman ng D F A ang mga Pinoy na nasa ibang bansa, partikular sa mga lugar na may kumakalat ng nakahawang sakit, na magpa-voluntary check-up para masiguro na hindi makakapasok sa bansa ang mga sakit na kumakalat.
Uh, ang steps ng D F A, patuloy pa rin sa, in light of this case, no, na pumasok na rito. Uh, well, nire-renew namin yung mga advice namin sa mga Filipinos doon na mag-undergo ng voluntary testing kung may balak silang umuwi sa Pilipinas para ma-determine kung uh, negative sila or positive of the MERS coronavirus.